Layuan mo ko! Nakakadiri ka! Look at yourself! Mas madumi ka pa sa kalabaw sa bukid! Galit na sigaw nito sa bata habang kinukuha ang alcohol sa kanyang L V bag. Umiiyak ang batang lalaki dahil sa pagkakatulak ni Andrea sa kanya. Sorry po, kailangan ko lang po talaga ng tulong, ate. Umiiyak na sambit ng batang lalaki. Nawawala po kasi ako. Ah, ano bang paki ko? Hanapan ba ako ng nawawalang magulang? And stop calling me ate. We're not related anyway. Sarkastiko na sagot niya sa bata bago talikuran ang batang lalaki na kanina pa umiiyak. Nang tuluyan na siyang makapasok ng mall, ang una niyang pinuntahan ay clothing store. Hello po, good morning ma'am. Bati sa kanya ng sales lady. Maldita. Bulong ng sales lady na hindi naman nakalagpas sa kanyang pandinig. Tinignan niya din ito mula ulo hanggang paa. Palibhasa, dukha. Bulong niya sa sarili. Mommy, I'm here na! Sigaw ni Andrea habang papasok ng kanilang bahay, habang may nakasunod sa kanya ng mga maids. Dala-dala ng mga ito ang pinamili niya sa Ayala Mall. Oh, iha! Ang dami-dami mo naman pinamili! Frustrated na sabi ng kanyang ina. Mommy, don't worry. Marami naman tayong pera. Right, Daddy? Wala sa mood na sagot niya sa kanyang mga magulang. At talaga naghanap ka pa ng kakampi mo. Kayo talaga mag-ama, her mom said. Mommy, Daddy, akyat na ako. Pipili pa ako ng isusuot ko sa kaarawan ni Celine. Paalam niya sa kanyang mga magulang. Yaya, pakiingatan ng mga yan. Mamahalin yan. Mas mahal pa yan sa buhay niyo. Galit na sambit nito sa dalawang katulong na kanina pa nakasunod sa kanya. Masakit magsalita si Andrea. Walang preno ang bibig. Pag nagsasalita siya, palagi siyang angat. Ayaw niya na nalalamangan siya. Gaya na lamang ng mga ginagawa niya sa mga taong nakapaligid sa kanya. Ang kanyang napili na suotin sa okasyon, split tie ruche dress. Yan ang kanyang napili para sa kaarawan ng kanyang kaibigan na si Celine. Tila gusto niyang angatan ang birthday girl.
Agaw atensyon kasi ang kanyang napiling isuot. Mommy, Daddy, I'm going to Celine's birthday tonight, inform niya nang makalabas siya ng kwarto niya. Huwag kang magpapakalasing doon, Andrea. Umuwi ka na maaga. Paalala ng kanyang mommy. Napakaganda talaga ng aming unika iha. Akmang yayakapin siya ng ama nang umiwas siya. Dad, I don't do hugs. Hindi na ako bata. Reklamo niya sa ama. Naglalambing lang ang daddy mo, Andrea. Saway ng kanyang ina sa kanya. Isa sa pinakaayaw ni Andrea sa lahat ay ang paglalambing ng kanyang mga magulang. Kung dati ay nagagawa ng mga ito yon sa kanya. Ngayong nasa edad na siyang labing-siyete ay hindi na siya pumapayag na lambingin siya nito na parang baby. Mag-iingat ka, Andrea. Paalala ng kanyang ama at kumaway ito ng nakangiti. Nang makarating si Andrea sa birthday party ng kaibigan na si Celine, ay agad na nilapitan siya nito at niyakap. Wow, Andrea! You're so pretty! Manghang sabi ni Celine sa kaibigan. Nakaramdam ng kaunting inggit ito sa kanya dahil mas maganda pa ang suot nito kaysa sa suot niya, samantalang araw niya ito at kaarawan niya. I know, pagmamayabang ni Andrea sa kaibigan. Imbes na ang birthday celebrant ang mapansin, ay siya ang napansin ng mga bisita. Maraming namangha sa kanyang dress at makeup na siya mismo ang may gawa. Andrea, you look so stunning. Tinalo mo pa ang birthday celebrant. Habang nasa party si Andrea ay inabutan siya ng alak, pero hindi siya mabilis malasing dahil mataas ang kanyang tolerance sa alak. Andrea, tara na doon sa party. Bakit nakaupo ka lang dyan at hindi nag-e-enjoy? Sita ng kaibigan niya habang hinihila siya nito papunta sa dance floor. May musika kasi at marami sumasayaw sa gitna. Tinulak niya ang kaibigan na si Sander dahil sa paghawak nito sa braso niya ng diin. Ayaw ni Andrea na hinahawakan siya ng walang permiso niya. Nahulog sa pool si Sander dahil sa lakas ng pagkakatulak. Ano bang problema mo, Andrea? Inaaya ka lang naman. Napaka-arte mo. Singhal nito sa kanya habang umaahon sa pool. Ang ayoko sa lahat, yung hinahawakan ako. Lalo na sa tulad mong mas marumi pa sa putik. Nangangalaitin nitong sambit.
Grabe ka naman, Andrea! Sigaw ni Celine kay Andrea. Labis na ipinahiya ni Andrea ang kaibigan na si Sander. Halos gusto nang lumubog ni Sander sa kinatatayuan dahil sa mga salitang binitawan ng kaibigan. Naisip nito na ganoon na lamang pala ang tingin ni Andrea kay Sander. Umalis na si Andrea at umuwi dahil ramdam niya ang tinatamaan na siya ng alak na kanyang nainom. Nagring ang kanyang cellphone at sinagot ito. Hello, Daddy.
Iha, isang linggo kami mawawala ng mami mo ah. Be a good girl. Mag-iingat ka palagi.
Paalala ng kanyang ama. Okay, bye. Mabilis sa pinatayan niya ng tawag ang ama. Nang makauwi siya ay agad siyang umakyat at dinaanan ng kwarto ng kanyang mga magulang. Nasabi niya sa sarili na mag-isa na naman ako. Huminga siya ng malalim bago binuksan ang kanyang kwarto. Kinabukasan ay naghanda na si Andrea para sa kanyang pagpasok sa eskwela. Ngunit paglabas niya ay nakita na naman niya ang matandang lola. Lagi niya nakikita iyan sa tapat ng kanilang bahay, pero hindi niya ito pinapansin dahil ayaw niya sa mga dugyot na tao. Tinignan niya ito ng mabuti. Napangiwi na lang siya nang makita niya itong nakatingin sa kanya. Mabuti na lamang at hindi siya nito nilapitan. Hoy, dirty old Lola! Don't you dare to touch me. Look at yourself. Napakadumi mo. Tsaka, bakit ba nandito ka sa tapat ng bahay namin? Mahaba niyang litanya kahit wala pa namang sinasabi ang matandang babae sa kanya, kaya umalis na lamang siya. Andrea! Tawag sa kanya ng kaibigan na si Celine. Pero habang naglalakad siya kasama ang kaibigan sa may hallway ng school, ay may nakabunggo sa kanya at may hawak itong kape. Shit! Tinitigan niya ito ng masama bago nagsalitang muli. Ah, pwede ba, Ale? Sa susunod, mag-iingat ka. Hindi mo ba alam kung magkano itong natapunan mo? Mas mahal pa ito sa buhay mo. Tinitigan niya ito mula ulo hanggang paa. Nakita niyang mumurahin lang ang suot nito. Babayaran mo ba ito? O ipapakulong kita? Banta na sabi niya sa babae na sa tingin niya ay mahirap. Hmm, wala kang pambayad, no? Kung mahirap ka lang, bakit dito ka nag-aaral? Bawal ang hampas lupa dito. Sinenyasan niya ang dalawang kaibigan. Ah, anong gagawin niyo? Kinakabahan na sambit ng dalaga habang hawak ni Ashley at Celine ang kanyang magkabilaang braso. Habang nasa ganoon siyang kalagayan ay lumapit si Andrea at tinignan ang I D nito. Martina de los Reyes. Ew! Cheap name. Pangmahirap. Sabi niya sabay bitaw ng I D na kanina lang ay hawak niya.
Bitawan niyo ko! Mahinahon na sambit ni Martina. Ang ayoko sa lahat ay yung humaharang sa dinaraanan ko. May diin na sabi ni Andrea habang hawak nito ang buhok ng dalaga. Habang nakahawak ang kaliwang kamay niya sa buhok nito, ang kanyang kamay naman ay iniangat, sign na kailangan niya ng gunting. Anong gagawin niyo? Wag! Umiiyak na sigaw ni Martina nang ilagay ang gunting sa palad ni Andrea. Bitawan niyo ako! Bibitawan lang kita kapag nagsorry ka na sa akin. Dumidilat ang kanyang mga mata sa sobrang inis. Hindi ako magsasorry. Hindi ko kasalanan ang nangyari. Laban ng dalaga sa kanya. Ang ganda pa naman ng buhok mo. Sayang, baka makalbo. Sarkastiko nitong sambit. Nasa tabi niya lang ang dalawang kaibigan. Sisi, let's go na. Palampasin mo na lang siya. Bili ka na lang ng new clothes. Barya lang naman sa iyan, hindi ba? Pagpupush ni Angel sa kaibigan. Oh, shut up, Angel! Baka gusto mo ring makalbo. Pananakot niya sa kaibigan. Ginupit niya ang kaliwang bahagi ng buhok ni Martina. Mga walang hiya kayo. Buti nga sa kanya. Tanga kasi eh. Sarkastiko sambit ni Andrea sa dalaga. Hindi pa siya nakakapasok ng school nang may tumawag sa kanya. Hello, Daddy? Bungad niya.
Is this Andrea Icardo?
Yes, who's this? Sagot niya at tinignan uli ang number kung mali ba ang kanyang kausap. Nagsusumiklab ang kaba niya pero pinagsawalang bahala niya ito at nagtanong siya. May nangyari po ba kay Daddy?
Miss, huminahon po kayo. Natagpuan po kasing patay si Mister Leonardo Icardo kasama ng isang babae na sa tingin po namin ay ang kanyang asawa.
Sabi ng kausap niyang pulis na nakakita sa kanyang mga magulang. Tila isang bomba ang sumabog sa kanyang harapan.
Sa tingin po namin ay car accident ang nangyari dahil ang kanilang sasakyan ay bumunggo sa malaking truck na nandito rin sa pinangyarihan.
Pagpapatuloy ng pulis sa kabilang linya. Halos manginig siya dahil sa narinig. Nagulat na lang siya ng paglingon niya ay wala na ang dalawa niyang kaibigan na kanina lang ay nasa tabi niya. Ibinigay ng pulis ang address kung nasaan ang kanyang mga magulang na naaksidente.
Hindi maaari ito. Nagmamadali siya umuwi para maghanda ng gamit para puntahan ng kanyang mga magulang. Mami, Daddy, hintayin niyo lang po ako. Umiiyak na sabi niya habang inaayos ang mga gamit at ipinahanda ang kotse. Nagpasama siya sa driver nila para ihatid siya sa address na sinabi niya. Mami, Daddy, wag please. Pagmamakaawa niya. Ayoko maiwan sa ere. Nang makarating sila sa lugar, ay agad siyang bumaba ng sasakyan. Hinanap niya agad ang kanyang mga magulang. Nagtanong siya sa mga nandoon at ang sagot sa kanya ay nasa morgue na raw ang kanyang hinahanap. Nang makita niya ang katawan ng kanyang mga magulang, ay agad siyang humagulgol ng iyak. Walang lumalabas na salita sa kanyang bibig, kundi ay ang kanyang pag-iyak na walang katapusan. Hindi siya makapaniwalang naiwan na siya sa ere. Nag-flashback sa kanyang alaala ang mga oras na kasama niya ang kanyang ina at mama. Mag-iingat ka palagi. Nanumbalik sa kanyang alaala iyon, pati na rin ang paglalambing ng kanyang ama sa kanya. Mami, Daddy, sorry. Hawak niya ang larawan na gagamitin sa burol. Masayang nakangiti ang kanyang mga magulang sa larawan. Paano na ako, Mami? Daddy, hindi ko na po alam ang gagawin ko. Malungkot na sambit niya habang nasa kwarto siya ng kanyang mga magulang. Gusto niyang isipin na ito ay isang bangungot lang.
Uy pare, ang ganda oh! Chicks!
Layuan niyo ako! Sigaw niya habang kumakaripas ng takbo. Mommy! Daddy! Simula nang mamatay ang kanyang mga magulang, ay naging palaboy na si Andrea. Andrea? Nilingon ni Andrea ang babaeng tumawag sa kanyang pangalan. Bakit mo ako kilala? Maarte pa rin na sabi niya sa babaeng matanda na palaging nasa harap ng kanilang mansyon. Sa tumagal-tagal kong namalagi sa tapat ng inyong bahay, palagi kong naririnig na tinatawag ka sa pangalang Andrea. Sagot naman ni Aling Rosa.
Di inakalang sa ganito pa tayong muling magkikita.
Mapanuyan nitong sabi sa dalaga. Lalagpasan niya na sana ang matanda dahil ayaw niya itong patulan. Teka, pigil sa kanya nito.
Ano? Masaya ka na ba? Dahil nakikita mo ako nagdurusa? Sige lang, tumawa ka. Wala na akong pake. Masungit na sigaw niya, ngunit hindi nakatakas ang mga nagbabagsakang mga luha sa mata nito. Naawa si Aling Rosa. Kung gusto mo, doon ka muna sa tinitirhan ko na mamalagi. Alok sa kanya nito. Ayoko! Tiyak sa kalsada ka rin naman namamahay. Kaya nga palagi ka naroon sa tapat ng aming mansyon, di ba? Totoo. Ang gusto ko lang naman ay may makakasama ka sa iyong paglalakbay. Delikado kasi kung mag-isa ka lang. Maraming loko-loko dito. Naalala ni Andrea ang kanyang dinanas doon sa dalawang lalaki, kaya siya napadpad dito dahil sa pagkaripas ng takbo upang makatakas sa dalawang tao na may balak sa kanya. Okay, fine. Kung hindi ko lang kailangan, ay hindi ako sasama sa'yo. Limang buwan na simula nang mamatay ang kanyang mga magulang at ang tanging gumabay sa kanya ay si Aling Rosa na noong una ay hindi niya kayang pakisamaan ito. Nagkaroon na rin si Aling Rosa ng bahay kahit ito ay maliit lang. Ang hirap naman maghugas ng pinagkainan, reklamo ni Andrea. Abay, ganyan talaga ang buhay mahirap. Nakakamiss ang buhay ko noong buhay pa si Mama at Papa. Hindi siguro ako magiging ganito kahirap. Maarte na sabi niya, pero may kaunting lungkot sa boses ito. Masaya ako na unti-unti ka nang nagbabago kahit nandiyan pa rin ang iyong katarayan paminsan-minsan. Pero alam ko sa puso mo, tuluyan ka nang nagbago. Masayang sambit ni Aling Rosa. Salamat din po dahil nandiyan ka para alalayan ako. Pasensya kung minsan ay nagtataray ako. Anong minsan? Madalas kaya? Biro ni Aling Rosa sa kanya. Masayang namuhay ang dalaga. Dahil sa naranasan ni Andrea, unti-unti na siyang nagbabago. Nawala man sa kanya ang lahat ng kayamanan, kapangyarihan, sa huli ay naging mapagkumbaba na siya sa kanyang kapwa. Palimos po! Bata, tawag niya sa bata. Namukhaan niya ito at nang makita siya nito ay tatakbo sana ang bata palayo, ngunit labis na nagtaka ang bata na magsorry ito sa kanya.
Sorry bata. Noong araw na kinailangan mo ng tulong ko, ay hindi kinagawang tulungan. Ang sama pa kasi ng ugali ko noon. Unti-unting lumapit ang bata sa kanya.
Okay na po sa akin yun, ate. Iiwas na sana ako kasi akala ko sisigawan mo ko at itutulak.
Gusto mo ba? Tulungan kita? Nawawala ka pa rin ba?
Ulila na po ako. Noong araw na lumapit po ako sa inyo, tumakas lang po ako sa ampunan. Gusto ko hanapin ang mga magulang ko.
Malungkot na kwento ng bata. Gusto mo ba? Doon ka muna sa bahay namin ni Aling Rosa? Kaysa na sa kalsada ka?
Talaga po?
Tuwang-tuwa ang batang lalaki dahil sa kanyang narinig. Tuluyan nang naging masaya si Andrea Icardo kahit na hindi na siya mayaman gaya ng kanyang kinagisnan. Natuto na siyang magbigay at umunawa sa kapwa niya.
Para kang prinsesa ng mga pulubi, ate.
Hmm, bakit naman?
Kasi tinutulungan mo ang mga gaya kong pulubi. At hindi lang ako, sila rin tinulungan mo.
Napangiti si Andrea dahil sa hirit ng bata na si Miguel. Totoo naman ang sinabi nito dahil tinutulungan niya ang mga pulubi. Bumalik siya sa kanyang mansyon at napag-alam din niyang may natitira pang pamana sa kanya ang kanyang namayapang mga magulang, kaya iyon ang kanyang ginamit para makatulong sa mga nangangailangan. At dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!